Ang nakikita po ninyo ay ang arko ng Barangay Alupay, ang aking barangay. At makikita po ninyo ang mga gumagawa. Yan po ang mga kagawad ng aming barangay. Sa darating po na Abril 25 ay kapiyastahan dito sa aming bayan ng Sampaloc. At ang isa po sa mga itinatampok ay ang paggawa ng arko ng bawat barangay. Katulad po ng nakikita ninyo na arko ng aming barangay, ang Barangay Alupay. At para po sa kalinawan ng lahat, ay kasama ko ngayon ang masipag na aming barangay chairman. Barangay chairman, magandang pagkakataon po sa araw na ito. Ano po ang inyong masasabi?
Magandang araw din po, magandang tanghali na po at ako po yung unay napapasalamat dahil sa amin pong isinasagawang arko ng Barangay Alupay ay kagabi pa po, ilang araw po kami nagtatrabaho at katanghalian pong tapat ay ngayon po ginagawa ng aking mga designer at siya po ang aming designer na si ito, si Ginoong Ricky.
Ricky.
Yan po ang aming designer at yung mga ilan po ang aking mga kagawad ay umalis na dahil sa katanghalian pong tapat.
Oo. Kagawad, ano po ang tema? Pakisabi nga mo nga po yung kagawad, yung buo mong pangalan para sa ating viewers.
Ako nga po pala si Vidal E. Disimbrana ng Barangay Alupay. Kung tawagin po ay si Lolo Cap ng Barangay Alupay.
Yan.
Ako na po ang Ako po ang pinaka-senior na dito sa aming barangay.
Mabuhay ka, Lolo Cap.
At nung panahon po namin, noon ay kabisa ang barangay, Teniente del Barrio, punong barangay, barangay chairman po ngayon. At ang inyo pong abang lingkod ay humigit na po ng 35 years public servant po dito sa Barangay Alupay. At ang inyo pong lingkod ay pabalik-balik na po.
Ano po ang pinakatema, Chairman, ng pagdiriwang ng Bulihan Festival ngayon dito sa ating bayan?
Ito po yung tinatawag namin ngayon po 25 ng nitong buwan ay kaarawan po namin. At mamaya po ay may bisita.
Yung tema, Kapitan. Yung mga dekorasyon na isagagawa tungkol sa mga Ano?
Bulihan. Ito po yung tinatawag namin sinasagawang Bulihan Festival. Dahil dito po sa bayan ng Sampaloc, dito po kami nagkaroon ng hanap buhay. Itong Bulihan, kaya po aming pinapapatuloy itong programa ng Bulihan Festival dito sa bayan ng Sampaloc.
Yung tema natin tungkol sa mga bagay-bagay na makikita saan?
Ito po ngayon ay yung tinatawag naming ngayong sistema namin na tinatawag naming Ano pa yun?
Ano po ang mga gagawin dekorasyon sa mga arko tungkol sa mga bagay-bagay na makikita saan?
Ito po yung ngayong aming programa ay yung Under the Sea.
Yan, yun, yung pinakatema.
Yan po ang tema namin ngayon, yung Under the Sea, dahil makikita po namin diyan yung mga sa ilalim ng tubig, mga isda,
bagay-bagay na makikita sa karagatan.
Basta po yung mga laman tubig ng dagat. Na yan po ang naka-design sa aming mga arko. May mga, ang tawag dito, may mga sirena.
Ay, sino ang designer? Ikaw.
Yung aming, parito ka, parito ka, Kusyal.
Question.
<clears throat> Ito po ang aming pakikilala, ito po ang aming designer na tabing dagat. Kaya po yung mga nakaprograma rito, alam na po niya kung ano po yung inilalaman doon sa aming programa.
Designer, ano pong buong pangalan ninyo? Pangalan ninyo?
Jeric Abelgas po.
Ano, ano, ano?
Jeric Abelgas.
Jeric Abilgas. Sige. Salamat, Jeric, sa iyong malikhain para sa ikapagtatagumpay ng ating arko ng Barangay Alupay.
Tinatawag na
Sana, ano, tayo magwagi o makakuha ng unang gantimpala. Salamat, Chairman Lolo Cap.
Maraming maraming salamat din po at magandang hapon po sa inyong lahat.
Sige. At yan po ang aming pinaka-area ng mga para magawa ang nasabing arko ng Barangay Alupay. Okay. Sige, salamat. At yan po ang sirena sa ibabaw ng kalupaan. <laughs> Salamat, salamat sa araw na ito.